Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, sa bike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol uh, Xyrill Lander uh, Lucena.
Lucena.
So ano pa to, taga Santa Rosa, no?
Santa Rosa lang.
Santa, Santa Rosa, Laguna. Bali, kasa, sino kasama mo ngayon?
Si Papa.
Ah, so, yun, shoutout kay Kuya, no? So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B, kaya mag-start na tayo. So Idol Xyrill, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B?
Pangalawa na po.
Ah, pangalawa. Ano yung nauna?
Felt po na naka air fork.
Ah, yung Felt. Ah, Air Fork. Bali, pangalawang M T B.
Up.
Tapos ito, ano yung uh, history nitong uh, Rigid M T B mo ngayon?
Ano po? Nabili ko po tong frame tas inassemble ko na lang po. Part by parts.
Hmm. Okay. Ba uh, bali, ano naman, since na ito yung setup mo ngayon ng M T B, uh, saan mo regular na ginagamit to?
Ano po, pang bike to school, mga ride, tapos ano po, ah, uh, balak ko rin po kumarera, crit race.
Hmm. Ah, crit race. Bali, ilan taon na?
thirteen po.
thirteen pa lang?
Uh,
Ay, kuya, ano pala to, no? thirteen pa lang pala to. <laughs> Bali, ano pala, uh, saan mo na i-long ride na pala tong Rigid M T B mo?
ano po, ah, uh, Caliraya Loop, tapos ano, Antipolo, mga
Hmm. Nai-ride mo na rin doon ng Tagaytay.
Apo.
Hmm. So, ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B, no? So, mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Parang kailangan nakakita ng brand na ano, no? Parang una o pangalawa, no? Uh, Skyland. Yan. Skyland M T B Cruiser na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So, ang nakalagay dito is aluminum sixty sixty-one. Uh, ano to? Pang twenty-nine, pang twenty-seven point five.
twenty-seven point five po.
Yan. Then, ang size nito, medium, no?
Medium.
Ano yung seat tube nito, idol?
Size sixteen.
Ayun, size sixteen. Then, tapered yung head tube. Tapos dun sa cable routing, sa F D tsaka sa R D internal. Then, external naman sa rear brakes. Then, pang uh, B S A threaded na bottom bracket shell. Pang, ano to, no? thirty-one point six pa to?
Ano po, thirty-four point, ay, yung seat
Ah, yung original dapat. Kasi thirty-four point nine yung ano eh.
thirty, thirty point four po tong seat post. Tapos ito po, twenty-eight.
Ah, okay. Mamaya, ano, i-ano natin yan, no? Kasi Para may nilagay ka dito, no? Then, uh, quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So, next naman ito kanyang M T B rigid fork. Yan, pambansang brand Mountain Peak. Mountain Peak R G F six two seven to six two nine.
six to seven po.
Yan, six two seven na uh, twenty-seven point five, hindi suspension corrected. Aluminum sixty sixty-one, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then, uh, since na ang dropout nito is quick release, kaya itong uh, steerer tube nito is straight or non-tapered. Then, ang disc brake caliper mount din naman nito is uh, post mount. Uh, next naman sa kanyang cockpit. So, ito yung kanyang M T B handlebar. Ano pala brand nito, idol?
Lunge po.
Lunch.
Binabala.
Ah, uh, ginanon lang yan, no? Na M T B handlebar, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Uh, straight na may konting back sweep. Uh, gaano pala kalapad ito, idol?
six hundred sixty millimeters po.
Ayun, six sixty. Then, ito kanyang uh, grips. Ayan, Rock Bros. Rock Bros na malambot, no? Tsaka, yun, makapit naman. Uh, next naman ito kanyang stem. Ano pala yung stem, idol?
Pura rasa po. one hundred millimeters, negative seventeen.
Ayun.
Nanggal ko lang.
Mm. Then, uh, next naman ito kanyang tapered headset, Ragusa, no? Yan, Ragusa na sealed bearings. Then, ito naman kanyang seat clamp. Ano pala yung brand nito, idol?
Ano? Meroka.
Ah, Meroka. Uh, Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yan, ito na. Uh, ito kasing ano niya, uh, seat post niya, twenty-eight point six, no? Parang ngayon lang ako nakakita ng twenty-eight point six o pangalawa. Pero ito, para, para to sa thirty point nine.
thirty point four po.
Ah, thirty point four. Bali, may nilagay kang ano, no, parang uh, adapter.
Ganito lang po yung tubig na kinat po. Tapos linagay sa loob.
Ah, okay. Pero ano naman, uh, so far wala naman problema.
Hindi naman po natin.
Hindi naman nababa, no? Yun. Um, gaano pala kahaba yung Z T T O mo na seat post?
Ano po ata? four hundred millimeters.
Ayan, four hundred. Uh, setback na may single bolt clamping system. Uh, next naman ito kanyang saddle. Ito yung Toseek. Yan, Toseek na may butas sa gitna. Uh, medyo matigas na, no? Numipis na yung foam. Pero flexible. Uh, steel railings. So, Idol Xyrill, uh, ano yung feedback ko dito sa saddle mo?
Ang sanayan lang po pag tumatagal. Sa una po masakit sa puwet.
Hmm. Yun nga, ito nga yung kanyang uh, feedback dito sa kanyang saddle. Next naman, proceed tayo sa kanyang drivetrain. Yun nga, nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito kanyang uh, rear shifter, Shimano Deore M forty-one hundred na may window yan, uh, pang ten speed. Uh, next naman ito kanyang M T B crank, Aerowick. Aerowick X X C five na gano'ng kahaba to? one seventy, no?
one sixty-five.
Ah, one sixty-five. Oh, mayroon pala one sixty-five sa M T B, no? Usually kasi one seventy, one seventy-five, no? Ah, uh, ito one oh four B C D. Ano to, pang one by lang, no? Oo nga, pang one by nga kasi wala, walang mount dito. Yan, pang one oh four B C D na pang isang chain ring lang, no? Yung moto bracket ito, idol, anong, ano? Aerobic din ba to?
Opo, stock lang po ng aerobic.
Ah, stock ng Aerobic. Then, ano pa? Ito, ito yung kanyang chain ring na one by narrow wide na rounded, pambansang brand na Decas na forty-two T.
Uh, next naman ito kanyang uh, R B clipless pedals na mukhang Shimano. Parang Shimano one oh five eh, no? Anong brand ito, idol?
Racework po.
Racework? Uh, sa akin kasi hindi, hindi naging maganda experience ko sa Racework eh. Eh sa'yo naman, ano nang experience mo dito?
Maganda naman po. Pero bago pa po yan, mga ano po yan. Two weeks pa lang po siguro.
Hmm. Ah, two weeks. So sa, sa kanya, maganda naman yung kanyang feedback dito sa kanyang Racework na road bike clipless pedals. Ah, uh, ito naman kanyang chain. Anong bala, ano pala brand ito?
K M C X ten E L po.
Ah, E L kasi ang hollow lang dito yung plate eh, no?
Hollow plate.
Na ilang pang ilang speed? ten speed.
ten speed.
Ah, itong cassette sprocket mo, idol, anong brand ito?
Sunshine po.
eleven, ayun, eleven forty-two, ten speed, no?
eleven forty-two. Up.
Then ito kanyang M T B rear trailer, ito yung Shimano Deore M forty one hundred na pang ten speed. So napansin ko lang, idol, uh, iba na yung ano mo, no, R G pulley.
Opo.
Uh, pwede ba malaman yung ano, yung brand nito, idol?
Sagmit po, thirteen teeth.
Mm, anong pinag ano sa performance ba? Uh, ano yung pinagkaiba dun sa stock?
Oh, mas magaan po ng konti kasi malaki po.
Mm. Ah, yung kasi dun sa Shimano, 'di ba, yung ano, isang buo. Ito kasi parang hollow, no?
Pati eleven lang po yun.
Ah, kasi nga malaki to, no?
Opo.
Malaki yung pulley pala nito. Pat pati rin ba dito? O dito lang?
Diyan lang po sa baba.
Ah, okay. Ito lang yung ano, ito lang yung sagmit. Ito, ito yung stock na, no?
Opo.
Yan. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Uh, next naman sa kanyang wheel set. So mag-start uh, tayo sa gulong. Ito yung pambansang brand na Maxi Space na twenty-seven point five by two point one na wire bead na Exitar. Then itong kanyang rims, no? Wala pa ng rims mo, no? Uh, tubeless ready na Speed one Soldier, thirty-two holes, no?
Opo.
Aluminum double wall. Kaya pala, ano, no? Kaya pala nagmukhang mataba yung gulong, no? two point one parang naging two point three. <laughs> Parang two point three kasi nga malapad. Ah, uh, ano ba, gaano pa kalapad nito yung rim mo, idol?
Siguro po mga ano, thirty-five millimeters po.
Mm, thirty-five millimeters. Then next naman, ito kanyang spokes and nipples. Anong brand nito, idol?
Ano po yan eh? Siguro, Ragusa po ata.
An ah
Hindi ko po sigurado eh. Buong wheelset po kasi binili yan.
Ah, bo, okay. Then next naman ito kanyang uh, M T B hubs. Ito yung Saturn Janus. Ay, Saturn Janus. <laughs> Saturn na uh, nakalimutan ko na anong brand nito.
Atlas po. Saturn Atlas.
Atlas pala, sorry. <laughs> Saturn Atlas na six poles, cassette type of, cassette type of free hub body, sealed bearings. So check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Yan guys, no, yan yung tunog kanyang uh, Saturn Atlas two point zero to, no?
Ah, hindi po.
Uh, ah, hindi. Saturn Atlas lang, no?
Opo.
M T B hubs kapag naka free wheel. Then last na lang sa kanyang brake set.
Ah, uh, ito yung kanyang uh, brake set, no? Shimano to eh, pero anong model nga ulit ito, idol?
B R M four four five po.
Mm, kasi nga yung M three one zero ano pala, no? May kanto ito kasi smooth, no? Pero may white version to, di ba?
Opo, may
Yung sa kanya black version, no? Kaya hydraulic brakes and dual piston, then lasa lang sa kanyang rotors. Uh, SRAM center line. SRAM center line na uh, one hundred sixty millimeter ang diameter, harap sa kalikuran, uh, pares na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol uh, Xyrill, magkano yung uh, total cost nito, itong M T B mo?
mga fifteen to twenty po.
fifteen to twenty thousand, no? Yan guys, ito nga yung Skyland. Skyland M T B Cruiser, Rigid M T B ni Idol Xyrill Lucena. Yan guys, no, na-check na natin itong uh, Skyland M T B Cruiser, Rigid M T B ni Idol Xyrill Lander uh, Lucena. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po kay Papa, kay Mama, tapos sa mga tropa ko po na Taman Lupay.
<laughs> Ah, nagsinto na ba?
Po.
Nagsinto na ba sir?
Minsan lang po tumakbo.
Ah, minsan lang. Ay, kuya, si kuya.
Shout out sa maganda ko asawa at saka nag-iisa kong apo.
Ayun, so maraming maraming salamat sa pagpunta niyo dito. Layo na layo niyo pa, no? Santa Rosa pa, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.